Tagal lang mga to. Kakain kami, ulam sardinas. Rice only.
Ay! Tawagan mo nga si ano, Ate Joanna, may ano. Saka mo sabihin mo, sumagot yung sa si Ronel. Tinatawagan ka mo kakapitan nila. Hindi sumasagot yung West, ano, West. Basta yung West, ano niya.
<laughs>
Wala akong patawag ko.
Bumili kaming kanin, ulam. Yun lang. Tapos doon na kami kakain. Ah.
Ate na tayo ng problema.
Tara na.
Joanna, Joanna.
Kala ko ba tawagan? Kakain na kami.
Baka naka, ano ko, no? Yung maliit na pintas, kaya dalawa, no?
Layo ng bilihan. Bili lang ng ulam at kanin. Ang bait naman ng bata. <laughs> Tinabi niya yung pusa. <laughs> Tara.
Baka masagasaan yan.
Tinabi niya nga eh.
Sabi niyo?
Sige na. Ah. Sardinas. Kala ko bibili ka eh. Kaya nga. Ang liit ng hiwa. Grabe. 16 pesos. Dapat 12 lang yun, di ba? 12 lang yung ganong kaliit, di ba? Grabe naman yung manok na yun. <laughs> Tinipid na sa harina, tinipid pa sa hiwa. <laughs> Ay, trabaho na yan. Buti di ko na video yung kanina. Sobrang liit ng manok. 16 pesos. Supposed to be 12 pesos lang yun. Kasi sa iba 12 lang yun eh. Sa kanya 16. Kulang-kulang mag 20. Pero ang liit ng hiwa. <laughs> Umatras si Heidi sa Lourdes. Ayaw niya bumili. Maliit daw yung manok. <laughs> Maliit yung pakpak. <laughs> Yung pakpak day, dalawang ano lang, di parang dalawang daliring pinagdugtong. <laughs> Kulang. Kain na na. Kakain kami. Ano ba yan? Sakit ng ulo ko.
Babay kaya kay Jared.
Sa init-init ano, mainit na naman tapos umulan. Kanin.
Hindi si Ronel, kasi sumasagot. Tapos na yung
<laughs> Ano?
Ay, sardines. Ikaw, Ate Champs, anong ulam mo?
Kanin lang. Magkano ang kanin mo, te? Ha? 15.
Magkano dito?
15.
Dito.
Welcome to my vlog. <laughs> Mega Sardines. Yan na nga, ilagay natin. Baka makuha tayo ng ano dito, endorser. <laughs> Makuha tayo ng endorsement. Ayan. Mega Sardines.
Ay, na, kain na tayo.
Kain na tayo, sardinas. Ulam. Kita nyo, oh. Mega. Yung masarap na ulam. Kasi kanina, bumili siya na, bibili sana siya manok. Nung papaalis ka na GL. Yung problema kasi, pagtingin niya maliit. Yung pakpak, parang dalawang ganito lang. Yung dulo, isang ganito. Umatras siya. Bibili na sana ako kasi lang umatras.
Ang liliit eh.
Ang liit daw sabi niya. Ano ba yan? Liit.
Saan?
Doon nga. Oo.
Dalawang doblehin ko.
Dito sa isang salon? Manman?
Ang liit daw. Matras siya. Ano siya bumili?
Ito na, nabuksan na.
Hindi ba mo? Anong laman?
Kuya Fernan! Halika na.
Anong laman?
Alagyan ko pa lang.
Lalagyan mo na.
Buksan mo yan, oh. Para tayong bibitayin to kanin.
Ikaw lang. <laughs> Dinadamay mo na naman kami ay kalibis. <laughs>
Hindi ko mabuksan, di ba?
Na.
Nung ayaw man nun ako, masakit kasi kuko ko.
Kuya Fernan!
Ba, init naman lagi na kinakain natin.
Dapat meron dun ano ah, malamig ah. Dapat yun yung kinuha mo.
Kaya nga eh. Ang init.
Nakati, ba't kasi kinuha niya kaya hindi mainit eh? Yan.
Ano, nagising mo na?
Ako. Buhay pa ba yan? Kain.
Asan na kayo? Ay. Baka wala naman siya dyan.
Lugitok pa tong kanin.
Init?
Ang init na, matigas-tigas konti. Hindi pa siya nainitan.
Ha? Grabe naman ang tulog niya.
Ang kumain? Jollibee ka na naman eh.
Mm.
Sa kami pang Jollibee.
Mm.
Oy, Fernan!
Ayan na, ay pinadating. Masarap ulam niya sa Rhodes, sardinas.
Sarap yung tausi din nito eh. Fried sardines na may tausi.
No, nga, di mo nga naubos yung kanin, no? Ano nga sa yan? Daming, daming sandok ni ate, no? Kanin niya, no?
Bagong luto eh.
Hindi, dami talaga siyang sandok, no?
Doon ba kayo bumili nung linggo? Ba't parang mas masarap yung luto niya nung linggo?
Tanong natin, ba't ganun?
<laughs> Dami ng kanin niya, no? Sobrang dami. Hindi pa, hinalo-halo na lahat, oh. Yan, DL. Kasi dapat konti lang yun. Pag isang takal lang, dami niya. Hindi niya tinakal, eh.
Tinakal niya.
Tinakal niya ba? Ano ko nakita?
Malaki lang talaga yung takalan.
Dapat hindi mo binuhos yung ano, yung sabaw, eh.
Bakit?
Dito rin makain yung sabaw.
Pwede naman to.
Iiwan.
Wala pa naman akong kutsara.
Kaya nga.
Hindi na ako nagdala.
Ang oras na, alas 12, mag-alaw na nata, alaw na ba,
Buwan. Gabi ko.
Bye-bye.